Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga sikreto para hindi matiis ng lalaki na i-chat ka. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para hindi makatiis ang lalaki na i-chat ka is bigla ka na lang hindi mag-chat sa kanya. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang ang isang lalaki ay talaga namang mag-chat na sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang isang tao ay talaga namang mas lalo mong pinapalaki ang ulo, pinapataas mo lalo ang pride, mas lalong hindi yan kakausapin ka. Mas lalong hindi ka niyan i-chat or i-message. Kapag ang boyfriend mo o mister mo ay hindi na nagpaparamdam sa'yo or nag-no contact na sa'yo, o sabihin natin binabaliwala ka na, tinitiis ka na, at sabihin natin para bang wala nang pakialam sa'yo, ayaw ka nang kausapin. Ayaw nang makipagpalitan ng chat sa'yo or message sa'yo. Eh hayaan mo na siya ka-inspired. Dahil kapag panay chat mo pa rin dyan, kahit di siya nagre-reply sa'yo, panay chat mo pa rin sa kanya, kahit di naman siya nagsisend ng message sa'yo, ang lalaki talagang lalong lalayuan ka. Maling-mali yan ka-inspired. Yung iba sa inyo kasi, pag ang boyfriend o pag ang mister, ang partner ay hindi na nagme-message kayo, tinatadtad nyo pa ng chat, di ba? Panay kulit nyo pa rin sa kanya. Lalo kapag hindi nyo pa narinig yung mga ganitong advice. Napakatigas pa rin ng ulo mo, panay chat mo pa rin sa kanya, nangungulit ka pa rin, mas lalong lalayo ang kanya. Mas lalong mataturn off yan sa'yo. At mas lalong maghahanap yan ng iba. At mas lalong mawawala ang pag-ibig niya sa'yo. At mas lalong magiging low value ka sa kanya. At mas lalong papangit ang tingin niya sa'yo. At mas lalong mawawala ang respeto at paggalang niya sa'yo. At mas lalong lalayo ang loob niya sa'yo. At mas lalong magmamatigas sa'yo. At mas lalong hindi magchat-chat sa'yo. At mas lalong hindi ka niya kakausapin ka-inspired. Kaya naman, talaga naman kapag ang partner mo lalaki ay hindi na nagpaparamdam sa'yo, ayaw kang kausapin, ayaw kang i-chat, ay huwag mo na rin muna siyang kausapin ka-inspired. Huwag mo na rin muna siyang i-chat. Upang hindi lumaki ang ulo niya, hindi siya mas lalo maging mayabang, hindi siya mas lalo maging kampante, at magkaroon naman takot sa puso niya na kung bakit ngayon ay hindi ka na nagpaparamdam sa kanya at hindi na mas lalong tumaas ang pride niya. At matuto siyang magpakumbaba sa iyo at isipin ka. Ka-inspired, magtira ka ng pagmamahal at respeto sa sarili mo. Hindi yung porket ang lalaki hindi ka kinakausap, ang porket ang lalaki hindi ka na chinachat, eh kung ano na nang ginagawa mo. Masyado mo nang binababa ang value mo at pagkababae mo. Mas lalong wala magmamahal sa'yo pag ganyan ang diskarte mo. Ka-inspired, unahin mo ang sarili mo, ang kapakanan mo. Pag binabaliwala ka na, Tandaan mo, ang sarili mo ang lagi mong kasama. Siyempre, nandyan ang Panginoong Diyos. Pero ang katawan mo yan eh. Diba? Iwan ka naman ng lahat, yung katawan mo, nandyan yan. Kaya yan ang mahalin mo. Ang sarili mo. Ngayon, tigil mo ang pag-chat sa kanya. Sa katagalan, sigurado ka inspired, maniwala ka sa akin. Pag may message yan sa'yo, kakausapin ka din yan. Sa maraming pagkakataon, sa maraming kwento na, ay nangyari yan. Kung kailan tumigil na sila sa pangungulit, kung kailan tumigil na sila sa pagchat-chat, kung kailan tumigil na sila sa pagsesend ng message, kung kailan tumigil na sila sa pangungulit, sa paghahabol, doon naman bumalik yung lalaki. Kaya matuto ka sa pagkakamali ng iba at matuto ka rin sa tagumpay ng iba. Ka-inspired. So yung sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay hindi na makatiis na i-chat ka dahil ikaw mismo ay lumalayo na sa kanya. Ka-inspired. At ang pangalawang sikreto mga ka-inspired para hindi makatiis ang lalaki na i-chat ka is i-enjoy mo ang buhay. Enjoy mo ang buhay mo. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam nyo, sa isang pinakasikreto upang ang isang lalaki bumaba ang pride sa'yo. Tandaan mo, pag ma-pride ang isang tao, di ka talaga kakausapin yan. Pag ma-pride ang isang tao, di talaga magpapatalo yan sa'yo. Pag ma-pride ang isang tao, talaga namang akala niya sa kanyang sarili, napakataas niya kumpara sa'yo. Pag ma-pride ang isang tao, talaga namang magmamatigas yan. Sintigas ng bato ang puso niyan. Pag ma-pride ang isang tao, di niya makikita ang pagkakamali niya. Hindi niya nare-realize ang mga pagkakamali niya. Pag ma-pride ang isang tao, mas lalong lumalayo ang loob niya sa'yo. Pag ma-pride ang isang tao, mas lalong delikado o malabo na magkaayos kayo. Kaya ang isa sa mga sikreto ay pababain ng pride niya. At isa sa mga paraan ay dapat makita niyang maligaya ka na. Dapat makita niyang okay ka na. Hindi ka na naghahabol sa kanya. Hindi ka na naghihintay sa kanya. Hindi ka na nababaliw sa kanya. Hindi ka na nagpaparamdam sa kanya. Pinapakita mo nag-e-enjoy ka na ngayon sa buhay mo. Sabi nga nila, ang isa pinakamagandang pagganti, ang isa pinakamasakit na ganti sa sino man taong nagmaliit at talaga man nang iwan sa'yo at nanakit sa'yo, ay ang makita nilang okay ka. Ang makita nilang mas matagumpay ka. Ang makita nilang masaya ka. Ang makita nilang talaga namang maligaya ka sa buhay mo. Yan ang ganti. Hindi mo na sila kailangan pang murahin. Hindi mo na sila kailangan pang saktan. Hindi mo na sila kailangan pang pagsalitaan ng masama. Ang makita nilang okay ka, masaya ka, doon masasaktan na sila. Kaya naman kung gusto mo na ang sino man tao ay magkaroon ng respeto sa'yo, ay pakita mo kay inspired na okay ka sa buhay mo. At tulad sa pag-ibig, kung ang lalaki, iniiwasan ka, ayaw kang i-chat, pakita mo na okay at masaya ka. Bababa ang pride niyan. Sa katagalan, sigurado ako malaki ang posibilidad na yan ay mag-chat na sa'yo. Mag-send ng message sa'yo, mga musta sa'yo at kausapin ka na. Ka-inspired.
Pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para hindi matiis ng lalaki na i-chat ka is ipakita na nakikipag-bonding ka sa mga kaibigan mo. Na pangatlo, ka-inspired. Alam nyo, imbis na magmukmuk ka, imbis na maghintay ka lang sa reply niya, imbis na pahirapan mo ang sarili mo, magpaka-stress ka, umiyak ka ng umiyak dyan, saktan mo ang sarili mo at gumawa ka ng mga mali sa buhay mo, eh makipag-bonding ka na lang sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo. Matutulungan mo na ang sarili mo, mapapakita mo po sa kanyang lumalaban ka. Pakita mong lumalaban ka. Pakita mo na hindi ka nalulugmok sa buhay mo, hindi porket iniwan ka niya, ay dapat na siyang magmalaki. Hindi porket di siya nagpaparamdam ngayon ay siya na ang panalo. Hindi porket ka-inspired na hindi ka niya chinachat, ngayon ay talaga namang ipapakita mo sa kanya na nalulugmok ka ngayon sa buhay mo at nai-stress ang pagmumukha mo at sobrang lungkot mo. Dapat pakita mo ka-inspired na kahit siya ngayon ay hindi nagchat-chat sa'yo, ipakita mo ka-inspired na okay ka ngayon sa buhay mo. Na okay lang kahit wala lalaki sa buhay mo. Na masaya ka kahit ang mga kaibigan mo kasama mo. Na masaya ka kahit ang mga pamilya mo kasama mo at kabanding mo kahit wala siya sa buhay mo. Ay okay ka. Kaya mo. Masaya ka. Malakas ka. Lumalaban ka. Malusog ka. Maligaya ka. Yung dapat ang makita niya sa'yo. Hindi yung makikita niya sa'yo na na-stress na stress na yung mukha mo, yung buhay mo. Na nakikita niya sa'yo na malungkot ka at kung ano-ano ang pinopost mo, kung ano-ano ang tinatag mo, kung ano-ano ang sineshare mo, kung ano-ano ang minamyday mo. At nababalitaan niya pa sa mga kaibigan niyo, sino man tao na napapabayaan mo yung trabaho mo, kalusugan mo, negosyo mo, buhay mo, pag-aaral mo, sarili mo, pamilya mo, mga anak niyo. Kaya, pakita mong malakas ka. Doon, talaga naman magkakaroon ng pag-asa ng lalaking yan ay bumalik ang interest sa'yo. At muli kang kausapin o i-chat ka-inspire. At ang pang-apat na sikreto, mga inspired, para hindi matiis ang lalaki na i-chat ka is pakita mas mahal mo ang sarili mo kaysa sa kanya. Na pang-apat ka-inspired. Kung bakit tumataas ang pride ng isang lalaki, lumalaki ang ulo niya, nagmamatigas ang puso niya, masyado siyang kampante at walang takot sa'yo, sapagkat nakikita niya na ikaw ay talaga namang lubos na nagmamahal sa kanya, nababaliw sa kanya, laging naghahabol, nagpapakatanga sa kanya, napakarupok at napakamartir sa kanya, napakahina sa kanya, at halos pabayaan mo ang sarili mo alang-alang sa kanya. Kaya lumalaki ang ulo niya, na-spoiled siya, at ngayon tinitiis ka niya, hindi ka niya kinakausap, at napaka-low value mo sa isip niya. At wala siyang masyadong nararamdaman na pag-ibig sa'yo, sapagkat ikaw ay talaga namang ibinuhos mo ang lahat sa kanya. Sinasabi ko sa inyo noon pa na kapag nagmahal ka, ay dapat sapat lang, dapat sakto lang. Huwag sosobra ang iyong pag-ibig sa lalaki o sa sino man tao. Kung sosobra man ang pag-ibig mo ay dapat sa Diyos, sa Panginoon na siya nagbigay ng buhay sa iyo. Pero sa kapwa mo tao, dapat katulad lang ng sayo. Dapat sapat lang, ka-inspire. Sa isang mga sikreto, Sa mga talaga namang pwede mong tandaan upang ang lalaki sa katagalan ay mag-chat na sa'yo. Pakita mong mahal mo ang sarili mo. Kapag ang lalaki hindi nagpaparamdam sa'yo, yan ang pagkakataon mo upang mag-self-improve. Kapag ang lalaki hindi nagpaparamdam sa'yo, ayaw mag-chat sa'yo, ayaw mag-reply, ayaw kang kausapin. Yan ang pagkakataon mo ka-inspired upang mag-no contact rule sa kanya, upang ipakita sa kanya na handa ka rin lumayo sa kanya, tulad ng ginagawa niya sa'yo. Ipakita mo sa kanya ka-inspired na hindi mo siya hahabulin. Ipakita mo sa kanya ka-inspired na hindi ka ganun kabaliw sa kanya, na nagbago ka na, na hindi ka na ganun katanga sa kanya, na handa ka pa rin talaga naman ka-inspired lumaban na mag-isa at maging masaya. Hindi yung hindi siya nagchat-chat ngayon kung ano-ano pinagagawa mong desisyon. Hindi siya nagchat-chat ngayon kung ano-ano mga pinagsasabi mo. Hindi siya nagchat-chat ngayon kung ano-ano ka-inspired ang mga talaga mga paraang ginagawa mo, magkausap lang kayo, binababa mo lalo ang sarili mo. Kaya inspired sa isang mga sikreto, pakita mo mahal mo sarili mo upang mahalin ka din niya ka-inspired. At muli siya magparamdam sa'yo at i-chat ka na niya muli at magkausap kayo. At malamang sikreto mga inspired para hindi matiis ang lalaki na i-chat ka is i-improve mo ang buhay mo. Yan ang panlima pinakahuli ka-inspired. Napakahalaga na hindi puro pag-ibig. Napakahalaga dapat nag-improve ka sa buhay mo upang madagdagan palagi ang value mo. Mas maging mahalaga ka, mas respetuhin ka at mas tingalain ka ng iba. Mas pahalagahan ka ng iba. Huwag puro lalaki, huwag puro pag-ibig. Mag-focus ka sa grind, mag-focus ka sa work, mag-focus ka sa talagang mga goals mo, sa plano mo sa buhay, sa mga pangarap mo, sa pagpapaunlad ng sarili mo, sa pag-improve ng itsura mo, talaga naman sa pag-improve ng personality mo, ng pera mo, ng looks mo, ng status mo, at ng iba pa sa buhay mo upang maging high value ka at ang mga lalaki mismo ang hahabol sa'yo. At ang lalaking niya na mahal mo, na hindi nagchat-chat sa'yo, hindi nagre-reply sa'yo, ay muli nang bumalik at magkausap kayo. Tandaan mo, ang isang lalaki ay mas lalong malaki ang tsansang bumalik sa'yo na ikaw ay babae kapag ikaw ay talaga namang minahal mo ang sarili mo at ginawa mong maunlad ang buhay mo dahil mapapahiya sila sa kanilang sarili at magsisisi sila at marirealize silang mali sila sa pag-iwan sa'yo. Imbis maghabol ka, ay habulin mo ang success. Imbis magpakabaliw ka sa lalaking yan, ay magpakabaliw ka sa self-improvement mo. At siya mismo isang araw ay babalik sa'yo. Ikaw mismo ay magugulat sa sarili mo, sa sitwasyon at sa pangyayari. Kung bakit isang araw nandyan siya muli at nagchat-chat sa'yo, ka-inspire. So mga lang po, salamat po mga inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga di pa po subscribe. Subscribe po mga inspired, click na rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago po akong i-upload na video. At sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po profile picture ko, pakichat po ako sa Messenger, ako po mismo ang magre-reply sa inyo. Tayo nagpag-usapan ng inyong problema sa pag-ibig at karelasyon. Maraming maraming salamat mga inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!